Hello mga guys, samahan niyo ako sa aking pagbisita kay Almera. Bibisitahin natin mga kabindors kasi ang pagkakaalam natin ay nagpunta siya ngayon ng center upang pabakunahan yung kaniyang anak. Alamin natin kung naging successful yung kaniyang lakad kasi hindi na natin mga kabindors sinasamahan sa kanyang mga lakad para matuto siya mga kabindors na gawin ang mga dapat gawin. Pati yung pagkuha niya ng baptismal ni Moros ay hindi na natin siya sinamahan. Yan nga, para matuto talaga siya na maglakad na siya lang mag-isa, walang alalay, walang kasama. Ngayon naman ay aanuhin natin, aalamin natin kung nakuha na niya ang baptismal ni Moros at saka yung pagpapabakuna niya ngayong araw sa kanyang maliit na anak. Tara mga kabindor, samahan niyo ako at malaman natin. Ayan, naririto na naman tayo sa area ni Katerapi, mga kabindors. Tao po. Tao po. Uy. Saan nagpunta?
Na?
Saan nagpunta si Katerapi?
Message po.
Hala, pailawan mo.
Walang ilaw yan.
Hala, madilim.
Madilim ba?
Ah, wala bang ilaw yan dyan?
Wala po.
Kala ko may ilaw.
Sorry. Maingay kasi hindi ko marunong mag-adjust, mag-volume yan eh.
Ayan mga kabindors ay iba na yung kanila palang ano, iba na pala yung ano nyo, hindi na kayo nasa kubo, ano, dito na kayo sa loob talaga ng bahay.
Opo. Yayay bibi, na-inject kanina po.
Kumusta yung ano, mga lakad mo pala?
Okay naman po. Na-inject kanina.
Success naman.
Opo.
Ano, Almera, binigyan ka ng ano, binigyan ka ng card?
Opo. Ayun po niya.
Ah, yan pala ang kuan card na binigay hano ng center.
Oh, Kanina. Oh, maganda sa kanila eh.
Oo. Ayun, oo, ito successful nga ang Ano ito?
Sa dating tirahan.
Ilang bakuna na ito?
Isang BCG, isang hita.
Ah, bali dalawa. Ano ba ang itinurok noon ng ang unang-una?
Ah, nandyan?
Ang itinurok doon sa hospital?
Hepa B.
Ah, Hepa B. Bali ilan ba ang ano? Ilan ba ang dapat na ano sa yung complete ano na bakuna? Ilan piraso?
Hanggang 1 year.
Hindi, ilan pa itong wala pa?
Marami pa yan. Sunod, sunod buwan na naman, balik na naman siya.
Anong mga ano nila? Tingnan nga natin kung ano.
Hindi ko alam yan eh. Nandyan man nakalagay po. Bakit po? Ano po? Andali na, dali na. Ayun na po, ayun na po. Sakit. Ayun na, na.
Prince Rashid. Ayan, binago mo na pala ang kuan ito.
Opo, name kasi nagkasakit siya eh. Yan na nga, sundin sa live birth.
Oo. Ah, ito, tatlo pa. Tatlo pa ang ano niya. Ah, kailangan kahit doon mo na lang sa province yan, eh, ano.
Ah, baby, ah.
Eh, Kahit sa province mo na lang yan pabakunahan yung tatlo na yon.
Opo. Oh, doon na lang. Madali naman yan, basta may card ka lang, pakita doon sa amin.
Yung ano naman, musta yung lakad mo nung Oo.
Kahapon? Okay naman.
Ah, nakuha mo rin yung ano ni Oh, Moros.
Opo. Baptismal? Opo. Teka na, teka na. Nandito po. Bibilihan ko pa ng ano, yung, ang tawag ito parang ang bilog.
Para hindi siya nakukusot ano. Ah, oh, nagkusot-kusot na.
Ano na nga eh.
Importante din ito sa ano.
Yan na, binigay sa akin. Hindi na nag-init yung mama. Bait na.
Ito po, mga kabindors, ano, ito nakuha na ni Almira ang kanyang baptismal ni Moros doon sa pinuntahan naming ano, pinuntahan naming church. Ito na. Amore pala ito, no?
Amorgil. Aguirre.
Amorgel A. Aguirre.
Espinosa yan si Moros. Sa gitna.
Ah, ito, yung pangalan nito, yung Aguirre, isinunod,
Eh, nagsama pa kami ng papa niya dati, kaya may pangalan tsaka apelyido.
Isinunod doon sa ama.
Nandun pa siya noon.
Pero itong si ano, oh, ano sa ano na yan, ano na, Almira.
Si Bibi Prince. Wala na.
Espinosa na yan.
Opo. Espinosa na to. Yun ang sabi ng doktor, huwag mo ipasunod sa ganyang walang kwentang ama. Sabi ng doktor. Hindi doon na lang siya sa ano niya, tatay.
Kaya nga.
Makitatay pa, hindi dumidi siya sa tatay niya, sabi ng doktor. Wala siyang ano sa anak niya eh.
Hindi, yung si Moros din, eh, wala rin kwenta kasi umano rin eh.
Na, nahuli ko na rin. Nahuli ko na rin account ni silbi yung
Sa bagay, ano, yung si Moros, nagsama kayo ng ano niya, tatay, ano.
Oh.
Tapos nang, na, ano pong pala, yan, nairehistro mo na bago kayo maghiwalay.
Mm. Opo.
Ah, kaya pala nakasunod siya doon sa Aguirre.
Opo.
Mhm. Ay, tama, tama.
Napirma na siya.
Ito, oh, oh, wag na ito isunod sa pangalan ni, ano, Isla.
Ito naman, ang wala talaga. Mm.
Isla, di ba?
Ay sila.
Isla. Naku, Isla.
Sabi ng doktor, huwag na isunod sa...
Mm.
Ay, hindi.
Hala.
Masakit. Masakit.
Mm.
Hindi, hindi.
Yan na lang ang problema natin, Almera, yung ano, di ba? Yung ano na lang, pagpunta natin doon, babayaran na natin yung kakulangan doon sa hospital na yon.
Doon. Opo. Sa wakas, nakita ko na si Idol jojoalvasan.
Ah, ngayon mo lang nakita yun kanina.
Oh, ngayon ko na nakita personal.
Ah, mm.
Nakita ko na kanina, nakasakay kami sa sasakyan niya. Salamat.
Ano, pinasakay kayo sa sasakyan niya?
Sabay kami ni ate sa therapy pagkalabas kanina.
Ah, mm. Kasi nag-ano nga yan siya sa akin dyan, nag-pasyal ba?
Opo.
Meron lang siyang mga ano na inalam sa akin kung paano.
Shout out pala ako ni Kuya mhegothomas. Sana punta ka dito bago kami makaalis.
Yan mga kabindors, kunti na lang ang aming problema,
Pare. Ito magulo.
makukuha na namin
Magulo.
at mapapauwi na natin itong si Almera at saka itong dalawang bata para maging maayos na yung kanilang kuan, yung kanilang buhay ba?
Buhay.
Kasi puro na lang sila kahirapan, puro na lang nako, talaga naman.
Hirap. Imbis na hindi na mahirap maging sarap sana, naging surirap na tuloy. Surirap.
<laughs> Ayan mga kabindors, kumpleto na. Kumpleto na ang ano, lakad niya ngayong araw kasi mga kabindors, ang mm,
Lakad ko. Sabi nga ni ma'am, sige ka ng lakad. Eh ma'am, yung lakad ko, emergency.
mm,
Yung bakuna kasi ginagalitan ako na hindi pwede walang bakuna yan. Yung bibi mo, pag biyahe-biyahe, mahawa niyo sa akin.
mm. Yan nga, hindi na natin sinamahan si Almera para sabihin na ninyo na kayong mga manonood na talagang ano, kaya ni Almera na maglakad sa mga ano niya kahit hindi samahan.
Passport nga, lakad ko ngayon.
Oo.
Ako lang nag-isa, nagulat nga yung recruiter. Kaya mo yan. Kasi pag nag-abroad, marunong ka na doon.
Mm. Ayan nga.
Walang turo-turo doon pag nag-abroad ka. Kaya ko nga eh.
Ayan. Kaya nga, ang bawat ano, kaya talaga.
Kaya yun, basta may kakakaya.
Mm.
Diba?
Mm.
Ah, Moros. Moros. Ano pinanonood mo?
Na, yun po. Sa TV.
Ayan, safety na ito dito.
Opo, sa TV.
Na ano. Ang ganda eh. Ilinipat ko dito. Ah, ano pala, no? Ano pala? Kaya ilinipat ko dito. Gagamitin ni Katerapi yung ano, yung kanyang massage area doon.
Kate. Opo. May client siya. Okay naman. Nanak, mahulog ka.
Oh, kasi naabala na yung ano niya eh, yung pagmamassage siya doon, income.
Income.
At tama yung ginawa niya.
Okay naman.
Ay ano lang naman eh, hindi naman kayo masyado magtatagal pag na mga itong buwan na ito, di na kayo lalagpas sa buwan na ito.
Hindi na. Yung higa na to.
<laughs> Oh, ang ganda na ng higaan mo ah, malambot ah.
<laughs> Sino ang pahigaan mo? Tatay Vendors?
Okay, oh, ang lambot oh.
Ubo ka na nga eh. Sobrang likot mo kanina nang may bata doon. Ano?
Baby, natusukan ka, buti hindi nag-iiyak.
Nag-iyak saglit lang pagtusok. Ha? Sino iyak? Si Bebe? Siyempre, masakit eh. Siyan, hindi naman nag-iyak sa pag-inject. Matapang yan. Kulang ang baby. Masakit. Ay, yung paluin. Ay, wag. Mayayay, oh. Ayan, oh, mayayay.
Ayan, maraming salamat po sa ating mahal na sponsor na siyang gumagabay kay La Almera, si Ma'am Anonymous ng Pennsylvania.
Ayan, mayayay, baby na. Ayan, higa. Higa sa matamaan nga si baby.
Na hanggang ngayon ay naririyan pa rin siya, na hindi siya rin
Ayan, sakit na.
nawawala sa pagtulong kay La Almera at Moros at saka itong kanilang kay Almera ano bagong sanggol. Ayan, nagpapasalamat tayo doon sa ating mahal na sponsor na hanggang sa itong huling ano namin kay Almera ay hindi siya iniwanan hanggang sa mapabuti ang kanilang kalagayan.
Ayan na. Ayusan mo na sabi.
Siguro ko naman eh, pag nakarating ka doon sa probinsya eh, di ka naman pababayaan doon ng mga magulang mo.
Okay na.
Di ka pababayaan kasi
Hindi ka na matakot kasi lugar mo na yan.
at saka ako, naging ama ako, Almera, mga anak ko meron din naman salbahes eh. Naku, ang galit ko niyan pag wala pa, pero pag nandyan, hindi ko na nagagawa.
Ayun, anak, mabubutas yan. Huwag mo laruin.
Hindi ko na nagagawa kasi siyempre anak ko talaga yun.
Sinabi ko na.
Hindi ko nagagawa. Kaya yan, ninigurado ako na hindi ka nila pababayaan doon.
Huwag ka na magulo.
Ano man ang mga ano mo na nagawa, eh,
Ay. Ay, masakit. Ay, masakit.
hindi ka pababayaan talaga.
Well, inject.
At ano, ano bang may mga ano, may kontak ka ba doon sa kanila?
Wala pa. Aanuhin ko pa, kopyahin ko pa yung number. Nandyan sa cellphone.
Ibigay mo rin sa akin para makausap ko rin yung magulang mo, matawagan ko.
TM kasi yun eh.
Oo, matawagan ko sila. At siyempre, para ano,
Hindi ako makatawag sa ila. Smart. Smart
para rin sa ano, kung nandoon ka naman, meron kaming ibang tatawagan, hindi lang ikaw, pati magulang mo. Yung pangungumusta ba? O, kumusta na si Almera? Ano na ang ano niya?
Video ko lang ang ano ko doon. Wala pa load sila.
Ngayon naman, kung may load ka, pwede naman video call dito sa amin. Kasi may ano ka naman, may messenger ka naman eh.
<coughs>
Yan mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update.
No.
Sa mga susunod na araw ay
Hindi.
lalakarin na namin. Pupuntahan namin uli yung lying in na pinuntahan namin.
Mahulog ka dyan. Oo, alis dyan. Huwag mo sa kanya unan.
Ayan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Umalis ka nga dyan. Huwag mo sa kanya unan. Bad yan. Di pwede sasakay dyan.
Hanggang sa makaalis sila Almera, mga kabindors, subaybayan nyo ang kanyang kanyang episode.
Hihiga lang. Huwag ka nga pasaway. Hindi, baby.
Kasi gusto namin na mapabuti ang kanilang mga kalagayan itong dalawang bata.
Hindi, baby. Hindi.
Yan, thank you, thank you so much sa lahat at sa aming mga subscriber dyan.
Hindi siya maghiga.
Thank you, thank you so much po.
Doon lang kasi kay mahuhulog si Bibi. Ibalik mo yung una.